Umani ng reaksyon at komento mula sa publiko ang pangalan ng baby girl ng social media personalities na sina Viy Cortez at Cong T V, sa kanilang maternity shoot. Noong ikadalawamput tatlo ng Marso, ibinida ni Viy sa kanyang social media posts ang larawan ng maternity shoot na kuha naman ng The Baby Village Studio. Ang bunsong baby girl nila ni Cong T V ay papangalan daw nilang Tokyo Athena. Ang Tokyo ay capital city ng Japan at si Athena naman ay isang Greek goddess. Bagamat may mga pumuri sa pagiging unique ng pangalan, marami rin naman ang umokray at nagsabing, "baduy," at "jejemon" daw ang combination ng pangalan. Noong ikadalawamput lima ng Marso, shinare ni Viy ang ilan sa mga komentong baduy raw ang pangalan ng baby girl nila ni Cong T V, subalit nagpasalamat din sa mga nagtanggol sa kanya. "Kakagising ko lang nakita ko to H A H A H A H A H salamat sa nagtanggol. Salamat Ms China," pasasalamat ni Viy sa nagtanggol sa kanya.